Hi guys, sobrang init ngayon. Welcome to my channel. Diyan tayo bumibili oh. Ayan, alam niyo yan? Ayan, diyan tayo bumibili. Diba? Kahit sobrang init, welcome to my YouTube channel guys. It's me, Madam Dudes. Ay, pagkulitan na naman tayo sa mga tindera. Tawid tayo. Madam, pabili uli. Ayan, dito na tayo ulit. Bali ano, tatlo. Tatlong price. Di ba 115 yan? 115. O, 300 na yan. Tapos, yung kikiam magkano ulit? 45, dalawa.
4.
Tapos, fishball isa lang.
Pabili nga. Yan, maliit lang. Walang giniling.
Ito.
Kikiam na ano, te?
Tapos yung ano, ayun yung cheese. Magkano yung cheese na yun? Yung malaki?
Banta.
30. Dalawa na siguro niyan.
Gusto yung pinamili mo?
Oo, di ba? Ganun talaga kasi kailangan talaga. Kasi hanggang madaling araw ako doon.
Ah.
Pang ano to, stock lang. Tapos, ano pa ba yun? Yung ano, yung wala tayo, yung oh yun.
Dressing.
Yung ganon-ganon. <laughs> Kasi tinatanong ng viewers natin kung mga magkano to. Kaya ayan, hindi tayo maglilista. Ito magkano to?
8.
18. 18 to? O, ano pa?
Okay.
Dalawa. 18 lang pala to guys. So, 1K lang yung budget natin.
Bale.
Isa pa. Wala pang 1,000 siguro yan.
Wala pa?
Ayan.
Wala pa 500.
Ayun, cheese stick dalawa. Yung cheese stick magkano?
64, 32 isa.
Oh, 32. Ayan ha, wag na magtatanong guys ha. Ayan ang mga ano, 32, 32. Ito magkano to?
55,
55, 18, 18, 18, 115.
45.
Oh, 45. So, kwenta na. Tsaka lagayin ng price, yung maliit lang. Magkano yung ganyan?
13.
Oh, 13, dalawa. Ayan. <laughs> Tapos, ano yung plastic labo?
Yeah.
Magkano yung plastic labo? Ayan.
Tatlo isa.
Isa lang.
Napanood namin yung ano eh.
Alin na naman yung may iyak ako, char.
Eh, napanood namin yung binigyan mo kami nakaraan.
Sa YouTube lang kasi nakaano yun. Ayan, pakwenta na lang. Kasi bibili kasi akong palamig kung kulang pa.
Oh, sige go. Hanggang 1K lang kasi yung ano natin, budget. Kasi umabot guys kasi ng 1,200 yung sales natin. So yung 200, sineparate na natin yun. Bali 1K, 1K yung binibili natin.
May buko pandan kasi.
Buko panda.
Wala, madam. Ha? Wala po. Meron na lang.
Tapos doon tayo bibili ng itlog.
Meron na lang.
Melon, melon. Sige, di ba? Ganun lang, di ba?
Magkano yan, te?
Ang
1?
na-amaze lang ako sa fries business, guys, no? Meron pa rin pala siyang kikitain kahit papaano. Nakakaloka. Di ba yung 2.9 ko umabot na ng 3,000 plus. Pinakita ko na sa inyo, di ba? Yung update nun. Yan, bumili ulit ako dito. Tapos bumili tayo ng itlog doon sa may kabila. At kung di pa kayo guys nakasubscribe, please like, share, and subscribe guys. Ano, isang palamig, ayun oh. Ayun palamig na yun oh. Magkano yun? Ayun yung black pa na ano.
Ay, 15.
Ayan. Ito, magkano to?
115.
115. O sige, isa nito.
Yung isa 130, ayun o. Chocolate.
Pandan.
Wala akong pandan. Pandak lang.
Ay, yung gulaman na lang, girl. Ayan, isa. Hindi, ayun oh. Meron na ako niyan, ayan. Ito, magkano to?
110.
O, sige, go.
115 saka 14.
Nakasagot.
O, ayan guys. Ah. Ayun na. Sinabi ko na sa inyo yung mga presyo-presyo. Ah. Susunod naman, tuturuan ko naman kayo paano kikita naman dyan. Ang bill natin is, magkano po? Ayan, 20 ano to?
3.
23,000. 3, 4, 5. O yan na, okay na yan. Sige po. Okay na po. Para may pamasahe pa ako. Okay. Ay, teka. Mantika, 1 litro, last. Diba? Ayan na mabibili ng 1,000 mo, guys. Ayan na.
Oh, sakay ka pa.
Pamasahe pa ako. Opo, 1 litro. Oh, di ba? Magkano? Ayun na, girl. Magkano lahat?
Dagdagan na ng 50.
Ha? Oh, 50. 50,000. Yung iba pambili na ng itlog. Ito, 50 pa kay hugot. Oh.
Yaman.
Tara, yan na nga lang. <laughs> Ayan.
Kita ka naman dyan sa vlog mo eh.
Hindi naman. Konti-konti lang.
Turuan mo nga kami na.
Madali lang yun. Magyaw-yaw, magyaw-yaw lang kayo. Yaw-yaw.
Kapag
Oh, yaw, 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 yaw. Dito ko lang ito, te, bilang itlog.
Ano yan, yaw?
Ano yung mga nangyari sa buhay mo? <laughs> Pili nga po ng itlog.
All-purpose flour nga kalahati.
All-purpose flour.
Tsaka asukal.
Medium.
Ha? All-purpose flour.
1 tray, 160.
Kalahati, asukal, kalahati.
Isang tray na lang, beshi wap. Ano to? Medium to? Medium? Ano to?
160.
170. Ito, dalawang tray. Ayan. 160, 160. Diba guys? Yun lang buhay. Tapos 600 yung budget natin sa itlog. So, ayan. 600 talaga itong budget natin sa egg.
Bilis. Ha?
Kaso, nabawasan.
Oo, yan. Resibo, sir. Tsaka isang condense.
1, 2, 3. Ano na lang, Beshi? Plastic.
Kano yan?
Ay, plastic na lang. Magkano ba yung ano, yung tray? Pag binili?
Pinaka.
O yan na. Tama mo na lang doon. I-charge mo na lang.
Ah. Okay na. Kaya tsaka ano,
Yesterday.
corn. Popcorn. Nasa lata.
Ito.
Oo.
Yan, tinali niya. So, 160 isang tray nito. Diba? Ang itlog ng buhay. Oh. Diba? So, dito na nagtatapos guys ang ating vlog for today. Please like, share, and subscribe guys my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Dito na yan sa may Kiko. Lagi ako naglalakad dito. Pero sa ngayon is mag-aano ko guys. Magta-tricycle ako. Kasi kailangan ko nang pumunta dun sa bahay agad-agad. Ura-urada.
Ano, pwede na yan. Paano na yan lahat? Paano lahat yan? 5, 8, 45, 33.
Ayan. Binili ko na lahat yung 1,000, di ba? Ang saya.
Tingin nga yun.
Tapos mamaya, may kita na naman tayo. So, bye-bye na guys. Ano lang vlog natin for today.
Ano yun?
Bye-bye. Thank you for watching.